Lahat ng hindi ko kailangang malaman, natutunan ko sa pelikulang For Adults Only. Marumi ang politiko pero malinis ang budhi ng puta. Ipokrito ang pare pero may gininto ang puso ang puta. Papaaral ng kapatid na magpapari ang puta. Namumutiktik sa putang ina at anak ng puta ang malaswang bibig ng puta. Nalululong sa droga ang anak ng puta. Ayaw ng putang ina na ang anak niyang babae masadlak sa pagpuputa. Ang unang tikim sa luto ng Diyos ay pinapatikim ng puta. Nagbubulungan ang mga manang na nakakasalubong ng puta. Ginahasa ng tiyuhin ang puta kaya siya nagputa. Tulak ng kahirapan kung kaya nagputa ang puta. Hindi nagpapahalik sa labi ang puta. Kapwa puta ang mga kabarkada ng puta. Magandang lalaki ang nag-aalay ng tapat na pag-ibig sa puta. Masungit na ina ng magandang lalaki ang nag-aalok ng pera para lumayo ang puta. Kung binabaril ang bidang lalaki, yumayakap at tinatamaan ang puta. Tanging kamatayan ang tutubos at magpapatawad sa kaputahan ng puta. Kaya sigaw ng puta, pare-pareho naman tayo, puta.